Maricel Soriano inaming natakot nang ipatawag sa Senate hearing.
Para sa aking balitang showbiz, takot at kaba. Ito ang naramdaman ni Maricel Soriano sa kanyang unang pagharap sa hearing ng Senado. Ipinatawag si Maricel ng Senado matapos mabanggit ang kanyang pangalan sa umano'y nag-leak na operational report ng P D E A o Philippine Drug Enforcement Agency. First time na humarap ng aktres sa Senate hearing kung kaya't sinabi nito na nakakakaba at nakakatakot ang kanyang pakiramdam. Ayon kay Maricel, hindi malinaw sa kanya kung bakit siya naimbitahan sa hearing. Nagtataka daw siya dahil lahat ng tumistigo ay nagsabing hindi na-verify ang information na inilabas ng chairman ng anti-drug group na Laban ng Pamilyang Pilipino na si Jonathan Morales, kung saan wala ring naganap na investigasyon kaya't litong-lito umano siya. Si Morales ay dating P D E A investigation agent. Sa lumabas na operational documents, makikitang isa rin si Morales sa mga signatory dito kung saan nakalista ang mga personality na umano'y may kinalaman sa drugs. Ngunit bagamat takot at kaba ang naramdaman, nangako naman si Maricel na makikipag-cooperate sa nasabing investigasyon, bagamat nakiusap lamang ito na payagan siya na ang kanyang lawyer ang sumagot pagdating sa mga legal questions.